Hello guys, good morning. Yan, punta tayo sa ating farm para pakainin yung mga manok. Yan na lang natirang alaga natin. Bihira lang po ako pumunta na din dito kasi every time na pumupunta tayo, naalala natin yung mga alaga nating baboy. Pero kawawa yung mga manok. <laughs> Kaya ayan, pakainin natin. May ilan-ilan pa tayong manok dito kasi guys. Medyo maputik yung daan natin. Sana makakuha natin, mayaya natin yung mga manok. Yan, madumi na yung kuwan natin dito. Hindi na natin nawawalisan. Na-abandon na. Meron pa kayong mga manok natin. <laughs> Lipat na yata. Yan yung mga manok natin guys. Medyo kuwan na. Hindi na sila maamo kasi bihira natin mapuntahan dito. Krrrr! Hindi na pinapansin kapag tumatawag tayo. Krrrr! Saan na kayo may mga sisiw? Krrrr! Krrrr! Tik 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 tik. Krrrr! Krrrr! Yun, nandiyan yung mga sisiw. Krrrr! Malalaki ng sisiw niya. Uy, lima yung anak mo. Bakit nasaan na? Krrrr! Ba't nag-iisa na yung anak mo? Wala. Krrrr! Tik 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 tik. Wala na yung ibang manok natin. Yung mga sisiw niya. Ito, mga dumalaga na itong tatlo. So yan guys, yung ating babuyan. Wala nang laman. Krrrr! Wala, sayang yun. Nag-iisa na lang yung anak niya. Lima yan, yung lalaki na yan eh. Yala. Saan napunta?